Philippine Marcos family reported for money laundering in Hong Kong. Taiwanese businessman Mister Pern submitted evidence to the Anti-Money Laundering Department of the Hong Kong Monetary Authority in Hong Kong on the fourteenth of this month, reporting that the Marcos family of the Philippines was engaged in money laundering activities in Hong Kong in the name of bulk gold transactions, the amount of which was extremely huge. Mister Perm said that the Hong Kong Monetary Authority has filed a special case. This case involves a large amount of gold trading and Counter-Terrorist Financing Ordinance, C A P six hundred fifteen. Anyone handling large amounts of property must perform due diligence obligations to ensure that the source of the property is legitimate. The family failed to fulfill this obligation and is suspected of violating the law.
Hong Kong, nagsampa daw ng kaso sa pamilyang Marcos tungkol po dyan sa money laundering. Nako, headline po ito sa Hong Kong, Taiwan at sa ibang bansa. Baka naman sabihin nyo pang fake news ito. O eto, ayan, balita. Eto pa, balita. Eto pa, balita. Ang tanong, tahimik ngayon ang media dyan ah.
Sana all.
Paano yan? Totoo kaya yan? Nako, eto, ang malaking katanungan kasi malaking balita yan. Grabe yung pinag-uusapan dyan. Ang laki ng kayamanan.
Sana all.
Eto na ba? Eto na ba ang sinasabi nating karma? Ako, mas mabuti pa. Panoorin po natin ang paliwanag po ni Attorney Harry Roque tungkol sa issue na yan. Ito ang video.
Nako po, napakalaking balita. Kung nagtataka kayo kung bakit biglang nawalan tayo ng one hundred twenty-eight toneladang ginto sa ating national reserves, ito po siguro ang eksplanasyon. Bumuo po ng isang special investigation team ang Hong Kong Anti-Money Laundering Office para imbestigahan ang di umano ay money laundering activities ng mga Marcos. Opo, ang pamilya ng Junior na ayaw mag uh, hair follicle test dahil maraming nagdududa na siya ay bangag. Ang sangayon po sa Hong Kong uh, Anti-Money Laundering, ito po ay may kinalaman doon sa mahigit one hundred billion dollars na uh, money laundering activities involving no less than three hundred fifty tons of gold deposit.
Sana all.
Mantakin nyo yan. At itong mga aktibidades na ito ay nangyari between um, well, uh, yung mga panahon na talunan ang Marcos Junior, pero I'm sure pinakikinabangan hanggang ngayon dahil nga hindi natin naintindihan kung ano nangyari dun sa one hundred twenty-eight billion na biglang nawala sa Central Bank Reserves. Now, nagkaroon pala ng isang Taiwanese na whistleblower at ito po ay headline sa Taiwan. Mantakin nyo yan. Bida na naman ang Marcos family dahil headline po sa Taiwan nung nasimulan ang money laundering investigation laban kay Marcos Junior Ngayon, maiiwasan ba niyang investigasyon dahil siya ay isang pinuno ng bayan? Hindi po, kasi maski sa Pilipinas, meron siyang immunity sa prosecution, pero hindi po yan immunity sa investigasyon. Kaya nga po nananawagan ako na kung ang mga dayuhan gaya ng Hong Kong at Taiwan ay nag-iimbestiga sa money laundering, bakit hindi sa Pilipinas? Kinakailangan po ang ombudsman mag-imbestiga na rin dahil napakalaking halaga po ito. Hindi po po pwedeng kinita yan sa sweldo ng isang presidente ng kanyang ama.
Alam nyo, tama si Harry Roque ah. Wala bang gagawing investigasyon ang ating korte dito or yung ombudsman?
Or wala bang gagawing uh, pag-uusapan, hindi ba pag-uusapan sa Pinas yan? Nakakahiya sa ibang bansa yan, naka-headline ang Pangulo natin dyan, Marcos o. Pagpatuloy natin.
Kaya naman sa sweldo niya bilang gobernador o congressman. Yan po ay tanging nakaw na yaman. Kung meron po talagang one hundred billion at three hundred fifty tons na gold, dapat po yan mapunta sa mga Pilipino, sa libreng gamot at libreng paggamot, sa libreng edukasyon, sa libreng uh, irigasyon. Hindi po yan dapat pakinabangan ng mga bangag. Nakakahiya kayo mga bangag! International na naman ang, ang inyong publicity. Money laundering, corruption, one hundred billion dollars. Mga magnanakaw, mga switik, mga kleptocrats. Ewan ko nga ba bakit hindi pa kayo pinaparusahan ng Panginoon? Pinakamataas ang pagkagutom mula nung COVID. fifty-two percent ang ating mga mamamayan gutom. And yet, one hundred billion ang inyong ninakaw. Magkanong kabubuang ninakaw nyo, mga magnanakaw ng mga Marcoses? Kasama ka na dyan, Marcos Junior Mahiya ka ang kakapal ng mga mukha ninyo. Kung talagang meron kayong kahihiyan, magharikiri na kayo na kayo'y mapatawad ng, ng sambayanang Pilipino. Pero kayo po, kayo po ay talagang nakakahiya. Yan po ay headline sa Taiwan. At um, headline ngayon sa Hong Kong. O Facebook, fact checkers, Vera Files, o ano, sasabihin nyo, fake news ba ito? Headline ito ng Taiwan newspaper. At talaga namang inanunsyo na ng Hong Kong government ang pagbubuo ng investigasyon ng anti-money laundering investigation laban sa pamilya Marcos. O mga dilawan, patuloy pa ba kayong makipag-alyansa dyan sa mga magnanakaw na yan? Mga komunistang C P P N P A, mahiya naman kayo. Ano nangyari sa pinaglalaban nyo? Sanib puwersa kayo ngayon sa mga magnanakaw. Nakakahiya po kayo. Mga Pilipino, hanggang kailan tayo magtitiis? Mantakin ninyo, ang dami na nilang ninakaw, marami pang nanakawin. Ano pang gusto ninyo? Nakakahiya na tayo. Mga dayuhang gobyerno, nag-iimbestiga tayo, bulag-bulagan, bingi-bingihan. Hanggang kailan natin ito gagawin? Huwag naman po sana. Kinakailangan maghusga ang taong bayan. Maghusga. At dahil yan po ay nakasaad sa ating saligang batas, taong bayan ang tunay na soberenya, dalawang beses na natin sinisante ang mga walang kwentang mga lider, ay ito na po, pinakamalakas na ebidensya, kurakot ang pamilyang Marcos dahil saan nila kinuha yung one hundred billion na yan at three hundred fifty tons of gold. Kunin na natin yan habang pwede pa natin kunin. Dahil kung yan ay um, na, naibenta daw di umano yung uh, mga one hundred twenty tons of gold, hahanapin natin kung saan ang pera niyan. Meron po yung money trail. Yan po hanapin nyo. Huwag yung mga gaya ni Harry Roque na ang pundar ay galing sa hirap. Wala po akong ganyan kalaking nakaw. Wala po akong nakaw kahit ano, full stop. Lahat po ng pera ko pinaghirapan po namin. Hindi lang po na, ng uh, aking pamilya, kundi aking mga ninuno. Wala po kaming maruming pera. Wala po kaming nakaw na yaman. Hindi gaya ninyo. Hindi na ba kayo nahiya sa mga apo ninyo at mga susunod na henerasyon na talagang nakaukit na sa buong daigdig ang pinakakurakot na pamilya according to Guinness Book of World Records ay ang mga Marcoses. At eto na po ang ebidensya. Bakit hindi ang mainstream media hindi pinipick up ito? Sabihin nyo nga sa akin, mainstream media, headline sa Taiwan, tapos balitang balita sa Hong Kong, kayo tahimik. Yung mga tycoon na nagmamay-ari ng mga pahayagan at mga T V stations, bakit hindi nyo isiwalat ito? Nang madagdag pa ito sa napakadami ng kasalanan ng Bangag Administration. Ano ba naman yan? Ewan ko ba? Alam ko talaga na ang mga alta eh nagko-cocaine. Hindi ko makakalain ganito ito karami talaga ninakaw nila. Kasi itong one hundred billion na ito, bukod pa ito dun sa na-recover na ng P C G G, na almost one billion din ang na-recover na nila. Mantakin ninyo, magkano ninakaw talaga nila sa taong bayan? At patuloy pa rin siguro ngayon kung ano yung strategy na ginawa nila para magpayaman ng panahon ng Marcelo, sigurado ako nangyayari pa rin ngayon. Kasi nga, nasa dugo pala ang pagiging magnanakaw at mga klepto. Diba?
Taong bayan, itong panawagan ko. Mahiya naman tayo. Nakakahiya na po. Kung ang buong daigdig alam na na magnanakaw ang leader natin na wala pa rin tayong gagawin. That reflects badly on our national identity. Nagbubulag-bulagan, nagbibibihihan sa magnanakaw na presidente. Maghusga po tayo. Hindi po to krimen. Hindi po to incitement to sedition.
Gaano nga ba katotoo yan? Kasi ba sabihin, sabihin na naman fake news yan. Baka naman sa media dyan, pag may pagkakataon kayo, tanungin nyo si Junior tungkol sa issue na yan. Akalain nyo ha, headline sa ibang bansa. Kung anong bansa po yung nagbabalita tungkol dyan, eh baka sabihin ay sabagay, hindi pa naman talagang napatunayan. Naku, usapang gold, pera. Pag Marcos, ganyan na ba talaga?
Sana all.
Naku, pagkakataon na sana na maging maayos yung apelyido nila hanggat ngayon nakaupo sila, eh mukhang mukhang baliktad ata ah. Diyan sa mga post na yan, may mga nag-share po tayong mga kasamahan po dyan sa balita po na yan. Imbis na mag-alala kasi pangulo po natin yung Marcos eh, di ba? Kung pamilyang Marcos eh, kasama po siya dyan, siyempre. Eh bakit mukhang natutuwa pa? Grabe naman kayo. Pangulo din natin yan, tapos matutuwa kayo sa balitang yan. Di ba? Yun nga lang, dahil siguro sa pamamaraan ng kanyang administrasyon ngayon, maraming nagagalit. Kaya pag may ganitong balita, marami ding natutuwa. Kagaya niyan, si Attorney Harry Roque ay mukhang natuwa dahil nabunyag ang ganitong kinakaharap na kaso ng pamilyang Marcos. Naku, abangan po natin to kasi tamang-tama, at least hindi mapipigilan to na pwedeng pag-usapan. At sana, sana po sa mga media dyan, huwag tayong manahimik tungkol sa issue na to. Pag nag, uh, kayo po yung unang makakaharap ni ni Junior dyan, kung mayroong mga katanungan sa kanya, aba naman, baka pwede nating itanong sa kanya kung mayroon siyang paliwanag tungkol dyan. Si Claire kaya na hindi Claire, pwede rin nating tanungin yan. Baka mayroon din siyang paliwanag dyan. Ano kaya yan?
Sana all.
Ano kaya masasabi nyo sa kasong ito? Karma na ba? Dahil sa ginawa nila kay Tatay Digong? O hindi pa? May mas malala pa? Comment tayo dyan. Hanggang dito na. Thank you.